Narito pong muli si NURSEDodong at nagsasabing magandang araw po sa inyong lahat. May nagtanong po sa akin na napanood raw po niya na sinabi ng isang vlogger sa Facebook na totoo ba na hindi totoo na kailangan 7 hanggang 8 oras ang tulog mo? Kasi daw po sabi depende daw sa tao iyon. Kasi ang sabi kapag ang tao ay nakatulog ng 4 o 5 oras at sasabihin niyang ang sarap ng tulog ko ay okay na yon. Meron daw po kasi mga taong may natural short sleepers. Ano po ba iyon? Totoo po ba ito? Magandang tanong po yan. Opo, may katotohanan sa parehong panig ng sinasabi mo o sinabi ng vlogger na binanggit mo. Narito ang mas detalyadong paliwanag. Una, ang karaniwang rekomendasyon ayon po sa World Health Organization at National Sleep Foundation, ang karaniwang nasa hustong gulang o adult ay nangangailangan ng humigit kumulang 7 hanggang 9 na oras ng tulog bawat gabi para sa pinakamainam na kalusugan. Ito ang antas na napatunayang nakakatulong sa maayos na pag-andar ng utak, ng ating memorya, konsentrasyon at mood. Malusog na metabolismo at timbang, at mas mababang panganib ng sakit sa puso, diabetes at depresyon. Pangalawa, pero totoo po na may mga natural short sleepers, ngunit ito ay may kakaunting porsyento ng mga tao. Ito po ay tinatayang less than 1% ng populasyon na may genetic mutation, karaniwan sa DEC2 gene. Ito yung nagkokontrol sa circadian rhythm at sleep regulation, o ADRB1 gene. Ito naman yung kumukontrol sa tugon ng adrenaline, alertness at arousal na nagiging dahilan para makaramdam na sila ng sapat na pahinga kahit hanggang 4 o 6 na oras lang ang kanilang tulog. Ang tawag po sa kanila ay natural short sleepers. Hindi po sila antukin sa araw. Mataas pa rin ang enerhiya, konsentrasyon at mood nila. Hindi po nila pinipilit magpuyat. Ito ay natural lang po sa kanilang katawan. Ito po ay hindi pareho sa mga taong kulang sa tulog dahil lang sa trabaho o gadgets. Kasi kahit sanay na sila maglimang oras lang, kadalasan ay may naipong kakulangan pa sila sa tulog at hindi optimal ang performance nila kahit hindi nila agad napapansin.
Pangatlo, kaya depende po iyan sa tao. Pero bihira po ang tunay na short sleepers. Kung ikaw po ay gumigising ng natural at hindi dahil sa alarm, at pakiramdam mo ay alerto ka, masigla, at malinaw mag-isip buong araw, at hindi po bumabawi ng tulog tuwing weekend, maaari ka pong kabilang sa mga natural short sleepers. Pero kung madalas kang antukin, mainitin ang ulo, hirap mag-concentrate o bumabawi ng tulog sa weekend, malamang ay kulang lang talaga ang tulog mo. Tandaan, ito po ang buod ng ating pinag-usapan. 7 hanggang 9 na oras, iyan po ang ideal para sa karamihan ng tao. May iilan genetically na okay na sa 4 hanggang 6 na oras at yan po ay iyong mga natural sleepers. At sinasabi lang sanay na ako sa 5 oras, healthy ako sa 5 oras. Mas maganda po kung tayo po ay may kaalaman. Kung may gusto po kayong pag-usapan, comment, like, follow at i-share po natin ito. At pakitangkilikin na rin po natin ang aking YouTube channel at TikTok account, Nurse Dodong. Muli, ito po si Nurse Dodong at nagsasabing maraming salamat po sa suporta.